Welcome pong muli sa aking munting channel, KwentongSikat TV. Sa video na ito ay ibabahagi ko ang maikling talambuhay ni Chiquito, ang hari ng slapstick comedy. Ang mga comic characters na Asyong Aksaya, Mang Kepueng, Kengkoy, at Barok. Lahat sila ay inilalarawan sa sinehan ng hari ng slapstick humor na si Chiquito. Siya ang pangunahing karibal ni Dolphy bilang top comedian noong prime niya. Gayunpaman, nakilala niya ang kanyang sarili bilang nag-iisang aktor na nagtaguyod ng mga Chino sa kanyang mga pelikula sa pamamagitan ng pagdiriwang ng kanilang industriya at praktikal na kahulugan sa pamamagitan ng kanyang Mr. Wong character. Bukod sa kanyang katanyagan sa showbiz, si Chiquito ay isa ring magaling na politiko. Siya ay isang undefeated councilor ng Makati City, hanggang sa oras ng kanyang kamatayan noong 2 ng Hulyo taong 1997. Nahalal din siya bilang bise-alkalde ng lungsod ng Makati at naglingkod ng ilang panahon. Siya ay isang lalaking may iba't ibang interes, si Chiquito ay mahusay din sa sports. Ang tanging laro na hindi niya sinubukan ay bullfighting. Siya ay isang mahusay na boksingero, isang motor racer, isang propesyonal na manlalaro ng jai alai, isang kampiyon na bowler, at isang mahusay na hinete. Sa katunayan, isa rin siya sa mga mentor ni Efren Bata Reyes, na nakakuha ng World Championship title sa billiard.
Napanood ko Chiquito. Ang laro ng Chiquito sa karambola magpaatras. Ginaya ko yung atras niya. Mga epektos niya, mga paatras niya, ginaya ko.
Walang nabigla kay Chiquito kahit na ang snooty na Hollywood ay natagpuan ang katugma nito sa kanyang karakter na Goryo sa Arizona Kid, isang Italian-Filipino co-production noong 1968. Na ngayon ay Campy Classic ay ibinebenta sa buong mundo sa isang website ng Italiano. Sa pelikulang ito, pinagbidahan ng hottest sexpot ng Hollywood noon, si Mommy Van Doren. Itinampok din dito si Bernard Bonin na masayang naalala ang isang mahalagang eksena, kinailangan ni Chiquito na sumakay sa kabayo sa kabila ng masakit na pigsa sa kanyang puwet. Hindi yung tipong magpapahinto ng shoot para sa pansamantalang di maranasan ang sakit, ngunit ipinagpatuloy ang eksena ng may kasiyahan, na nagresulta sa pagputok ng pigsa habang siya ay nakasakay sa kanyang kabayo. Nagtapos ang shooting kahit na siya ay nasa matinding sakit. Sabi ni Elisa, isa sa 7 anak ni Chiquito, ang maraming aksidente sa buhay ng kanyang ama. Naalala niya sa isang aksidente sa motor na halos masira ang mukha ng kanyang ama, nariyan yung natapakan ng kabayo ang ulo, natapyas ang tenga, tumalsik at pinulot niya saka ipinakabit. Naalala rin niya kung paano na aksidenteng napalo ng yumaong si Rodolfo Garcia ang bungo ng kanyang ama ng isang samurai sa isang fight scene. Ngunit hindi iyon huminto sa pagbaril, iniisip ni Chiquito ang mga maliliit na trabahador na maaapektuhan kapag itinigil niya ang shoot, at kahit tumutulo ng dugo ay pinunasan na lang pagkatapos itinuloy ang shooting.
Ang iba pang matagumpay na pelikula ni Chiquito ay Low Waist Gang at Si Og sa Mindoro, 1958, Pretty Boy Playboy, 1968, The Magnificent Zorro, 1968, Sapagkat Ako'y Pangit Lamang, 1968, Darling Ko'y Aswang, 1977, Familia Antik, 1981, Lasing Masters, 1981, Goriong Bote de, 1980, Estong Tutong, 1983, Agent Swen Manong, 1984, Magbiro Ka sa Lasing, Huwag sa Bagong Gising, 1986. Sa marami niyang pelikula, minahal niya ang mga sinulat at idinirect niya, tulad ng Pete Matipid at 6 Million Centavo Man. Si Chiquito ay nagkaroon ng kanyang unang acting role noong 1947 na Sanggano ng Polaris Pictures. Gayunpaman, si Larry Santiago ang nagbigay sa kanya ng break sa industriya ng pelikula. Naging bahagi rin siya ng orihinal na Low Waist Gang movie, na nagtulak kina Fernando Poe Jr., Soldi Shornack at Jess Lapid Sr. sa katanyagan sa showbiz. Sinimulan ni Chiquito ang kanyang showbiz career noong siya ay 7 taong gulang. Ang kanyang unang pagsabak sa larangan ng entertainment ay sa Clover Theater noong unang bahagi ng 40s. Sumasali siya sa impersonation contest ni Tugu nang makita siya ni Lou Salvador Sr., at binigyan siya ng break bilang performer sa mga intermission sa teatro. Maganda ang tugon ng audience sa tuwing lumalabas siya na may pulbos sa mukha, sabi ni Elisa. Ito ang pinagmula ng mahabang pagmamahal ni Chiquito sa karakter ni Mr. Wong. Sabi niya na palaging ang mga Chinese daw noon were portrayed as tindero ng taho. May ginawa siya dyan, pero imbes na kutsain ang mga Intsik, itinaas niya ang mga ito at ipinagdiwang ang kanilang mga birtud noong gumagawa na siya ng mga pelikula. Kaya, gusto siya ng mga Chinese noon. Sa totoong buhay, siya si Augusto Valdez Pangan. Ipinanganak siya noong March 12, 1932, sa isang mayamang pamilya mula sa San Miguel, Bulacan. Ang kanyang ninuno ay si Epifanio de los Santos Avenue, ang sikat na EDSA. 19 years old pa lang siya nang pinakasalan niya si Vilma na noon ay 16 years old pa lamang. Nagkaroon siya ng 7 anak, sila ay sina Bukol, Meda, Augusto Pangan Jr., Tiny, Princess at Archie Pangan. Si Chiquito ay naging kaibigan ni Fernando Poe Sr. at sa tulong ni Poe, nagsimula ng isang karera sa pelikula. Pumasok siya sa mga pelikula kasama sa Sanggano mula sa Polaris Pictures, nagbida siya sa mahigit 100 pelikula, karamihan sa mga komedya sa mahigit na 5 dekada. Nagtatag siya ng sarili niyang production company, ang Satang Bastos Productions.
Noong 1994, gumawa ng maikling showbiz comeback si Chiquito nang makasama niya ang rapper-comedian na si Andrew E. sa pelikulang Pinagbiyak na Bunga, Look Alike, sa ilalim ng Viva Films. Naging malaking tagumpay ang pelikula at nang maglaon ay nagkaroon ng spin-off sa telebisyon sa parehong taon na pinamagatang Punot Bunga na ipinalabas sa GMA Network. Nang maglaon, nagkaroon siya ng mga pangsuportang papel sa mga pelikula tulad ng Ang Pagbabalik ni Pedro Penduko, kasama si Janno Gibbs, Bangers, kasama si Joey De Leon at Andrew E., at Strict ang Parents Ko, with Amanda Page. Joker siya sa tunay na buhay, sabi ni Elisa, na nakatira pa rin sa ancestral home nila New Manila. Ang aming ama ang nagtayo ng bahay na ito para lagi kaming magkakasama. Ang bahay ni Chiquito sa Balete Drive ay nagpapanatili pa rin ng orihinal na istruktura, kabilang ang kanyang silid-tulugan na may katabing chapel at ang kanyang billiard room. Pinalamutian ng kanyang mga larawan ang sala, at makikita pa rin ang kanyang mga personal na alaala, tulad ng koleksyon ng mga lumang barya, at ang kanyang lumang BMW. Napakaraming binigay sa amin ni Papa, at ayaw namin siyang kalimutan, paliwanag ni Elisa. Bago siya namatay, ipinatawag ni Chiquito ang lahat ng kanyang mga anak na umuwi, at sinabing magkakaroon sila ng engranding bakasyon sa Boracay. Ang isa ay nagmula sa San Francisco, ang isa ay mula sa Alabama, at ang isa ay nasa Florida. Walang pagdadalawang isip, lahat kami ay umalis sa aming mga trabaho at umuwi, sabi ni Elisa. Ngayon naman, I will face my creator, sabi niya. Baka nalulungkot daw ang kanyang creator and he needs somebody na magpapatawa sa kanya. Naiiyak ako noon, pero sabi niya, huwag kang umiyak, hindi ka maganda. Sa kanyang mga huling araw, ang pamilya ay nagtitipon araw-araw sa ospital. Sabi ni Elisa, sabay-sabay kaming kumakain, naglalaro ng baraha at iba pang family games. May misa araw-araw, inilihim namin ang lahat dahil nais niyang gugulin ang kanyang mga huling araw kasama lamang ang kanyang pamilya. Kung minsan ay tinitingnan ko siya, kapag masaya kami, at nakikita ko ang mga luha ng kagalakan sa kanyang mukha. Namatay si Chiquito dahil sa cancer sa atay. Siya ay 65. Sa kasalukuyan, ang kanyang asawang si Vilma ay nakatira sa kanilang bahay sa San Francisco kasama ang anak na si Gus. Si Chiquito ay may 6 na apo. Lahat ng panganay na lalaki ay may pangalan ng kanilang lolo na Augusto, sila ay sina Marco Augusto, Ethan Augusto, at Augusto Nico. Si Chiquito ay namatay sa edad na 65, dahil sa liver cancer sa Makati Medical Center noong July 1, 1997. Siya ay nakahimlay sa Manila North Cemetery.